And then, um, she was uh, admitted to the hospital doon sa Davao City na hospital siya. And then, discharged siya ng mga doctors with, um, sorry ha, ulitin ko. Si Yusek Zalaica Lopez, um, nag-indefinite leave siya after nung sa veterans uh, hospital admission niya. Umuwi siya ng Davao and then na-hospitalize uh, siya doon. And then, sabi ng doctors niya, we will discharge you but you have to come back. Ngayon ata February for further uh, tests and then bumalik siya for one day uh, dito nung January bumalik siya for one day dito sa office of the vice president and she said na magleave siya for two months uh, and then we said I said yes take the uh, uh, take the time that you need uh, for your health and then after a week Uh, bumalik siya. Nung January, after a week, bumalik siya dito and then she said, hindi ako mag-leave. So, sabi ko, okay, uh, welcome back. Ma'am, okay. okay. kamusta po sa INC? Sir. Nakikipa uh, meron ba pakikipag-usap kay sa INC? Dahil sila po yung uh, nag-rally against para huwag ito rin yung... Um, hindi pa po kami nagkausap uh, ng INC, sir, pero nagpapasalamat po ako sa INC at uh, sa buong sambayanan sa kanilang pananawagan ng kapayapaan. Ma'am, okay. ma kamusta po ang staff? Nagtanong ka na, sir. You think you have the numbers in the Senate to be appointed? Ah, hindi ko masabi yan uh, ngayon, sir. We have, wala pa kami dyan. Ma Nagtanong ka na, ma'am. Ma'am, would you consider former president Duterte to be your lead defense? Um, he will, maybe if he wants to, he can be part of uh, the defense team, but uh, because of his age... And because of rigorous preparations uh, in, a, in an impeachment case, baka, baka sabihin ko sa kanya na huwag na lang siyang mag-leave dahil uh, medyo may edad na si uh, former President Rodrigo Duterte. He's already 80 years old. Ma'am, kung kamusta ma po ang staff ng OPP after they heard about the impeachment? Ano po naramdaman po nila na when you were impeached by the House? Ano po naramdaman ng staff ng OVP in general? Are they sad? Are they... Are they worried po ba ma'am? Hindi ko alam nila. Na, pinagtatawanan lang nila ako dito sa gilid kasi hindi daw ako sumunod. Sabi, basahin lang daw talaga ito. Ma'am, you appear court, ma will you appear court, ma'am, if ah? ever. Ha? Ah, okay. Kung pwede namang hindi, and I understand, pwede naman. Ah, uh, hindi na. Oo. Kasi ma baka ma-intimidate lang sila lahat sa presence ko doon. May mga plano po ba kayo para itulak ang pag-audit, lalo na po sa mga kongresis na natin na at ginagamit ang pera o pondo ng gobyerno para sabdak po pag-an against you? Mm, hindi, ko man, hindi ko na muna sagutin yung tanong na yan ngayon, ma'am. Oh, doon muna tayo sa God Save the Philippines. So ma'am, will you dissuade or encourage uh, your supporters in case they would go up to the street to rally Ah, sa panahon ngayon, ma'am, na sobrang mahal ng um, presyo ng mga bilihin, lalong-lalo na ng pagkain, uh, sasabihin ko sa mga uh, supporters sa Taong Bayan na unahin muna nila ang trabaho and negosyo nila kesa sa mag sila sa mga daan. Dahil marami o lahat tayo, uh, breadwinners, So, merong mga bata or merong mga kapamilya na nagdidepende sa atin. At uh, tayo naman ang social media capital uh, ng buong mundo. Kung gusto talaga nilang magsalita at uh, tumulong, doon na lang sila sa social media kung saan um, nakakatrabaho pa rin sila. Pero nagagawa nila kung ano yung nararamdaman nila na gusto nilang gawin. At yun ay magsalita at marinig sila ng taong bayan at ng mundo. Sabi ninyo, hindi if you have enough numbers in the Senate for an Are you not confident that you have enough allies to avoid a conviction in the Senate acting as an impeachment court? Hindi ko pa naisip yan, uh, sir. Um, I've not counted numbers. Uh, Of uh, votes in uh, the Senate, so we are not there yet. We are still. The legal team is still in the preparation of uh, the defense and what we will do uh, moving forward. Ma'am, you betrayed? from Seventy percent. Sorry, do I feel betrayed? Mm -hmm. Mm -hmm. Actually, ma'am, wala akong feelings. Wala akong uh, feelings about it. Kasi, kung napapansin nyo, wala naman kasi talaga akong barkada na politiko. Uh, I don't, uh, I don't join their circles. But we are friends. Yes. Um, But uh, kung ninong at ninang lang ng mga anak, walang ninong at ninang na politiko ang uh, mga anak ko. Oo. Maliban kay um, uh, Stonefish, uh, dahil nandoon si former president, uh, uh, Erap Estrada. So, I don't move in the circle of uh, politicians. Kaibigan, kaibigan, yes. But um, to say that... Uh, ano meron akong close relationship personal relationship with them uh, wala naman kaya siguro ganyan din siguro kadali sa kanila ang uh, mag about the impeachment kasi wala naman talagang ano something that is uh, worthwhile sa aming pagiging magkaibigan One uh -huh. uh -huh. last uh -huh. on impeachment. ah uh, nagkaroon po ba kayo ng prior information na may impeach kayo sa house under last session day? Or may nag-PM ba sa inyo? Naka-receive po ba kayo? Nagtip, may nag may nag-tip sa inyo? Ah, yes. Oo, -o -o -o. oo, oo. Oo, si JC. <laughs> <laughs> si JC. Hindi siya natulog. Sabi ko sa kanya matulog ka na JC kasi ang mangyayari ay mangyayari kaya sera-sera. Diba? Ma'am? comment nyo lang po ma'am, uh, alam ko matagal na ito, but the QC Prosecutor's Office hindi nasura yung patong-patong uh, na kaso against you. Yes. What was your uh, initial reaction about that? And second po, any updates, uh, security details natin ma'am, tuloy po ba yung pag-hire po natin ng private security? Ay, hindi ko nasasagutin yan ha, dun, dun lang tayo sa God save the Philippines. Ma'am, okay. last na lang po ng Ma pang Ma'am, you said God saved the Philippines. Mm -hmm. Gaano na po kalala ang problema ng Pilipinas ever since na nagkaroon ng issue na, na nagkaroon ng issue sa yung t-shirt na ito? Parang okay. ano po yung, ano po yung nakikita yung problem sa Philippines ngayon at bakit nila inuna itong impeachment na ito? Gaano kalala ang uh, Pilipinas na pag-iwanan na tayo ng panahon at uh, ng ating mga kapitbahay dito sa region at napag-iwanan na tayo ng mundo. Um, malala siya since na uh, nagkaroon ako ng uh, uh, understanding. Um, kasi 1990s tapos Uh, 1990s magulo well sa amin magulo sa Mindanao and then uh, ngayon nagbabadya ang gulo uh, sa Mindanao so parang wala namang uh nagbago so malala sobrang malala dahil uh kung nakakausap mo yung mga tao na arawan yung kanilang sweldo yung pera nila hindi na talaga sapat para sa pagkain, para sa kuryente, para sa bahay, para sa tubig, para sa pag-aaral ng kanilang mga anak. At kung basihan natin yung pag-alis ng mga Pilipino sa sarili nilang bansa ay eh sobrang malala dahil sobrang dami ng ating mga kababayan ang pumupunta, nakikipagsapalaran sa ibang bansa dahil wala silang makita na pag-asa, wala silang makita na oportunidad dito sa ating bayan. Kaya hmm, parang nakakaawa na tayo dito sa loob at nakakahiya yung estado natin kapag iniligay mo siya in a Okay na? Yes, ma'am. Okay. Sige. Mga mga kababayan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Madayaw, mayong adlaw, kaninyong tanan. Magandang araw sa inyong lahat. Sa mga nakaraang araw, marami ang humihingi ng reaksyon, komento, o damdamin? Damdamin ko sa isyo ng impeachment na naihain laban sa akin. Sa kabila ng aking mga naging pahayag ukol sa planong impeachment sa mga nakaraan na buwan, ang tanging masasabi ko na lamang sa puntong ito ay God save the Philippines. Bukod dito, nais ko na lang ipaabot ang aking taus-pusong pasasalamat sa mga kababayan na patuloy na nagdarasal, sumusuporta, natitiwala, at patuloy na nagmamahal sa akin. Manalig kayo dahil sa taong bayan ang tagumpay. Syukran. Ma'am, I know right. Braille, Braille, Braille. 3 questions, no follow up. Yes. Okay. First question, first question, first question, first question. Oh. Ma'am, how are you? Ayun oh na. I I'm okay. You have seen the list of those who signed, ma'am? Uh, oh, marami doon mga ina anak, mga kumpare, mga nagbibigay suporta sa inyo sa todo. What should I ask? Sabi kasi hindi ito lang daw basahin ko. <laughs> so, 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 uh, uh, we've already uh, started preparing the moment uh, Franz Castro announced uh, the impeachment plans, which was November of 2023. So November of 2023, there were already lawyers doing their work for uh, the impeachment. So, uh, we leave it to the lawyers. Huh? Resignation rin po Is not an, it's not an option? Resignation, Resignation is not an option. Um wala pa tayo doon, ma'am. Masyado pang uh, masyado pang malayo yung mga ganyan na mga bagay. Nandun pa lang tayo sa ano, pagbabasa ng Oh, hindi ko talaga alam kung anong ginagawa nila. But I have a meeting with pues, them. the uh, president said he has nothing to do with the impeachment. Do you believe that? Uh, I do not want to answer that um, question. Next. Ma'am, ma'am, po ba na si dati Pangulo Rodrigo Duterte, isa sa mga abogado ninyo para sa impeachment? I do not want to answer that question. Yes, ma'am. Um, nakikita niyo po ba na may ikahalin tulad ng sitwasyon ngayon ng bansa sa 1984 ni George Owen? Um, I do not want to answer that question. Why? Last. Last Paniwala ko lang, no, if you have to explain or defend your signature in a yes uh, petition for impeachment, then you feel that you have done something wrong. Kasi kung wala ka namang ginawang mali, bakit mo defend yung pirma mo. Ma'am? So, yun yung paniwala ko. Okay. Ma'am, naliliwala po ba kayo na may may gumagalaw po, may gumalaw po for the impeachment? May gumalaw po na parang money involved? I do not want to answer okay. that okay. question. Ma'am, will you be endorsing senators, lalo na po sa PDP slates, especially that may possibility na mag-overlap yung infringe sa next Congress. Um, hindi pa namin napapag-usapan kung ano yung gagawin ko for uh, the upcoming campaign and uh, election. Pero nasabi ko na noon uh, na patuloy yung trabaho namin. And isa sa mga trabaho namin ay gusto namin tumulong sa Commission on Elections in uh, voter education. Particularly yung huwag mo ibenta yung boto mo uh, wag gumamit ng dahas uh, during campaign and election day, yung mga ganon. Ma'am, payo nyo lang po sa ating mga kababayan sa nangyayari po ngayon sa ating bansa. Yes, sabi ko nga kanina sa statement ko sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta, nagmamahal, nagdarasal, napakahalaga nun, ay uh, manalig lang sila dahil sa taong bayan ang tagumpay. Bibing, anong, anong nag-blooming daw patapos na <laughs> <laughs> Ngano? nanong na aka diri sa Manila na taga Davao man ka? Ah, yes sir sabi niyo po late last year, parang nagpre-prepare na kayo para dito. Pero pwede po i-brief na ko lang right now po after uh, i-transmit sa Senate, saan na po yung preparation? Na? May legal team na uba ba? And nasa ano Uh, ay, may well, may meeting kami mamayang hapon uh, dahil nag-meeting sila kahapon. Uh, hindi ako sumali. So, merong briefing, legal briefing mamaya ang mga lawyers. So, I will know more this afternoon of the prominent and members of the your... um pakikita niyo na yan pagpasok nila ng kanilang uh, entry of appearance ma'am kung ito ang trabaho kahit may uh, pinaghahandaan pa pa yung impeachment? Ah, uh, yes sir. Opo. Uh, kakatapos lang po ng planning conference ng uh, Office of the Vice President. So we did it last Tuesday, Wednesday, and uh, Thursday para po sa 2025 and 2026. For 2025, may mga maapektuhan ma ma ba na programs ng OVD? Yes, uh, nag-announce na kami no, na wala kaming uh, food and, uh, sorry, wala kaming burial and medical assistance dahil tinanggal yung line na yon sa budget eh. So, hindi ka na pwede maglagay ng ah uh, budget doon. How about the other programs, ma'am? Ah, uh, tutuloy siya. Uh, like, uh, how confident like, are you that uh, you want to be convicted in the impeachment court? Ah, wala pa tayo. Ma masyadong pang malayo yan, ma'am. wala pa tayo. Uh, hindi pa natin inaano yan. Ina-assess. Sa BD part, number one, part impeachment. Mag-tanong ka na ba? Uh, yes, but Kanina? O oh, sige, ikaw. Okay, Ma'am, you said before na you were seriously considering to run for 2028. Now na may impeachment mm -hmm. na, are you more decided to run in 2028? Ah, okay. So wala pa tayo dyan. <laughs> wala pa tayo dyan. But, uh, nasabi ko naman na, di ba, paulit-ulit kung uh, we are seriously considering uh, that. But it's difficult to decide without numbers. So, kailangan malaman yung surveys and numbers. Uh, eh, sa 20th, next year pa yun. Uh. Pero wag ko lang sa, sa tingin nyo ba? Sir, nagtanong ka na? Uh, sir, please. What uh, Are you concerned na yung yung uh, possible consequence that you, you can be disqualified from public office kung magkaroon na ng conviction? Yes sir, oo. Uh, alam ko po yung penalties ng impeachment. And um, the moment na nag-resign ako sa Department of Education, before ako uh, nag-resign sa Department of Education, um, pinag-isipan ko na lahat yan. Ma'am, so, ma so, ma ma uh, sa ngayon sir. ba masasabi ninyo na lalo pa kayong nainggan nyo na ituloy ang pagtakbo sa 2020 Presidential Election? Nag-nasagot ko na ata iyang kanina sa question ni Sir na nakaitim Ma'am, number, Ma Ma number one in the articles of impeachment was your assassination threat to the president. Do you regret making that statement last time? I did not make an assassination threat to the president. Sila lang nagsasabi niyan. Sila lang nagsasabi may assassination, sila nagsasabi may assassin, may gunman. Vice, nice. not, not say po? that. Vice, last time, tinanong ko kayo if um, confident kayo sa numbers ng house At sabi nyo, hindi kayo confident. And nagkatotoo nga. Ma. Ngayon sa Senate, you said na parang meron kayong confidence sa mga senador. So, sa, ngayon, how do you feel about that? Do you still feel confident with the numbers in the Senate? Sandali, mama. Mm, kailan ko sinabi yung may confidence yes. ako sa numbers sa Senate? A step down. No. Mm -hmm. Ano exact na sinabi ko? Sorry ah, uh, I cannot remember the exact words that I used. Parang you, you, para medyo confident kayo with regards sa Senate, sa mga friends and allies. No? Unlikely. Ako magsasabi ng ganyan ba? Pero I need the... <laughs> I will answer that next pero time. Pero how please. do you feel yeah. Uh, now sa, Senate? suppose, suppose that received nila yung, yung impeachment complaint the other day, pero nag-close sila kagad because of the last session. Um, well, that is their uh, prerogative as a body no so hindi na we have to respect uh, the senate kung ano yung desisyon nila dahil uh, sila yung mga uh, na sa loob so, so far you feel assured,